Sinagot lang ng asawang lalaki ang isang tawag, ngunit sa isang tingin lang ay alam na ng asawang babae na mangangaliwa ito. At tama nga siya, paglapit ng babae sa bintana, nakita niya ang kanyang asawa at ang kerida na naghahalikan ng napakainit. Ngunit hindi nagalit ang asawang babae, sa halip ay kalmado siyang tumawag sa telepono. Anti-vice squad ba ito? Gusto kong i-report ang isang mapanganib na pagmamaneho sa Qingtong Road intersection tatlong araw pala ang nakalipas, noong masayang masaya ang babae. Nasabihin sa kanyang asawa ang balitang buntis siya. Nang hindi inaasahang marinig ang isang masakit na katotohanan ilang taon na ang nakalipas, ang babae ay dinukot at ginahasa. Dahilan para sa araw ng kanyang kasal, ipinalabas sa publiko ang video ng kanyang pagkadungis, kaya't kinansela ang kasal sa mismong araw na iyon. Naging katatawanan siya sa buong Jingcheng, sinabihan pa siya ng masasamang salita ng kanyang mapapangasawa at sa sandaling iyon, dumating ang isang lalaki at tinakat siya, ang lakas ng loob mong saktan ng babae ko. Naghahanap ka ba ng kamatayan? Yushu, kung ayaw niya sa iyo, gusto kita, inakala ng babae na ang lalaking ito ang liwanag sa madilim niyang buhay. Ngunit hindi niya kailanman inasahan na lahat ng ito ay plinano pala ng lalaki at ang dahilan kung bakit ito ginawa ng lalaki ay para dungisan ang reputasyon ng babae, upang ang kerida ang makapag-asawa sa pamilyang Joe sa halip na siya. Upang matupad ang pangarap ng kerida na makapag-asawa ng mayaman at dahil din sa sabwatan na iyon, nahirapan ang babae na magbuntis sa loob ng maraming taon, sinubukan niya ang lahat ng paraan para magkaanak pagbalik sa silid. Nakita niya ang iba't ibang gamot pampakapit sa lamesa, at umabot sa sukdulan ng kanyang galit. Sunod niyang nakita ang computer na iniwan ng lalaki pagbukas niya. Libo-libong litrato ng kanyang asawa at ng kerida ang tumambad sa kanya sa sandaling iyon. Napansin ng babae ang thumb ring sa kamay ng kerida, doon niya napagtanto ang lahat ilang taon pala ang nakalipas. Nagligtas siya ng isang lalaking nabaril bilang pasasalamat. Iniwan ng lalaki ang isang thumb ring ngunit ang singsing na ito ay kinuha pala ng kerida. Ito ang naging dahilan kung bakit napagkamala ng lalaki ang nagligtas sa kanya, at itinuring na parang prinsesa ang kerida. At iyon ang simula ng lahat ng sumunod na pangyayari. Gusto ko talagang makita kung mas masasaktan ka pa kaysa sa akin ngayon kapag nalaman mo ang katotohanan. Pinunasan ng babae, na nalaman na ang katotohanan, ang kanyang mga luha at sinimulan ang kanyang paghihiganti. Tinawagan ng babae ang mortal na kaaway ng kanyang asawa, si Lu Xiao. Siya mismo ang nagplano ng isang sabwatan para pagbayarin ang dalawa. Hindi nagtagal, dumating ang araw ng birthday party ng lalaki. Naghanda ang kerida ng isang mamahaling pocket watch bilang regalo samantala, inanunsyo naman ng lalaki sa publiko na ibibigay niya ang tatlumpung porsyento ng kanyang shares sa kerida. Ang hakbang na ito ay lalong nagpatunay na ang babae ay asawa lamang sa pangalan. Muling naging katatawanan ang babae. Kahit ang nangyari noon ay inungkat para pagtawanan siya, pero ang mas masakit pa, sa harap mismo ng babae, nagwish ang lalaki sa wikang Pranses na sana ay makasama niya ang kerida magpakailanman.
Inakala ng lahat na hindi nakakaintindi ang babae, kaya't nagkantyawan ng lahat ang babae, na nasusuka na sa nakikita. Ay gumawa na lang ng dahilan para umalis ngunit hindi niya inaasahan na sinundan na naman siya ng kerida. At nagsimula itong mang-asar, tatlong taon na ang lumipas. Bakit hindi ka pa namamatay? Sino ang pinandidirihan mo sa marumi mong katawan? Nang makitang hindi na nagkukunwari ang kerida, sinabi na rin ng babae na alam na niya ang katotohanan tungkol sa pagpapanggap nito pero hindi man lang natakot ang kerida. Sinabi niyang tuta lang niya ang lalaki na sa kanya lang maniniwala, kaya't walang silbi kahit magsumbong pa ang babae. Inungkat pa nito ang tungkol sa pagdukot sa babae noon, baka hindi mo alam. Noon, habang nakahubad ka at pinipigilan sa kama habang sumisigaw. Ang aking sinta ay nakaupo lang sa sofa sa tapat, pinanood ang lahat. Sa galit, sinampal ng babae ang kerida, ngunit sakto namang nakita ito ng kara-rating lang na lalaki. Ang lalaking bulag sa katotohanan ay hindi na nagtanong pa at pinilit ang babae na humingi ng tawad sa kerida. Agad tumanggi ang babae ang hindi niya inasahan, ay gagantihan pa siya ng sampal ng lalaki. Ah, ang sampal na ito ay para hindi mo makalimutan ang leksyon. Ang sampal na ito ay dahil hindi ka marunong tumano ng utang na loob. Ang babae, na dati nang namatayan ng puso, ay para na namang sinaksak ng punyal sa sandaling iyon. Ang sakit sa kanyang katawan at kaluluwa ang nagbigay wakas sa kanyang pagsasama pagbalik sa silid. Binasag niya ang kanilang litrato sa kasal, pinirmahan ang divorce papers, at iniwan ang balang kinuha mula sa katawan ng lalaki noon habang naglalambingan ng lalaki at ang kerida. Umalis na siya sa bahay na iyon. Miss Yun, oras na para sa napag-usapan nating pagkikita, kailangan mo nang pumunta.